Where do I begin? The simple truth about the love she brings to me. Where do I start?
Hi! Welcome back to my YouTube channel. Ang video ito ay ating mapanood ang highlights ng birthday ni Veancy. Kaya sa mga bago pa sa aking channel ay please huwag niyo sanang kalimutan mag-like, comment, subscribe, and share.
And we would like to invite the loving family, nanay, tatay, lapitan po natin. Kasama natin yung mga kapatid. Ladies and gentlemen, we have again the beautiful family of Veancy, the parents and the sisters and brother. They deserve the biggest round of applause. Isang mahigpit na yakap at may halik kasama ng kanyang mga pamilya. Palakpakan po natin. Let's have a group picture first. Veancy is getting emotional right now. Wow, what a heartwarming moment. A dream come true. Maaari po tayong maglalapit. Closer please for a group picture.
Tingin po sa camera. 1, 2, 3.
Okay, one more time.
Sana, ano, makapagtapos ka ng pag-aaral at ano, bata ka pa, marami ka pang makakahalubilo ng mga tao sa mundo na iba-ibang ugali ng tao. Pero sana ay magpakumbaba ka palagi sa ano, sa araw-araw, sa buong buhay mo kasi ang Panginoon laging nakaalalay sa atin. Hindi po namin ina-expect ang ganitong selebrasyon talaga. Talaga hindi po namin kaya. Sobra po na-appreciate namin lahat ng tulong ng Kalingap po. Maraming maraming salamat sa Kalingap, kay Kuya Ate Jack, sa mga K-Indian, sa K-Boy, sa mga paghihirap ninyo, K-Boy, lahat ng K-Boy, sa ma-appreciate ko po lahat ng pagmamahal niyo kay Veancy, sa mga sponsor po, kay Kuya Bal po, maraming maraming salamat Kuya Bal, sa lahat-lahat po sa inyo, talagang hindi ko po masabi ang feelings ko kung masaya po na talagang sobrang saya, sa sobra po kong saya, parang hindi ko po maintindihan yung nararanasan ko ngayon na feelings po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Nagpapasalamat po ako sa Panginoon na nabigyan po ng magandang ano po ang anak ko. Tapos po, nagpapasalamat po ako at na ano po ng Kalingap, si Veancy po, at natulungan po nila. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa kanya. Ang buong Kalinga po kay Kuya Bal. Maraming maraming salamat po. Ate Edna, kay Kuya Rab, kay Ate Jack, at sa mga T-Boys po, kay Doc Love, sa kay Ido po. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa kay Veancy. Saka sa lahat po ng mag-sponsor, hindi ko po kayo isa-isa yan. Marami po kayo. Maraming maraming salamat po. At ang wish ko po sa kanya, sana makapagtapos muna siya ng pag-aaral na ano, matupad yung mga pangarap niya. At kung talagang tapos na siya na matupad na yung pangarap niya, kung ano man ang gusto niya sa sarili niya, magagawa niya na. Sana huwag kang magbago. Kung ano tayo noon, ganun ka pa din hanggang ngayon.
Huwag niyo kakalimutan yan. Salamat.
Thank you very much once again, Tatay Verano.
Kaya nga pala sa ay pinakatahimik na tao na kilala ko. At grabe, wala ako. At yan, grabe. Alam mo, tagal na nating kasama sa ano, dito, sa love team na to, na ginawa ni Kalingap Rab. Sila ba? 8 months na ba? Ano ba lang? 8 months na, no? At sa oras na yun, daming nangyari. Magandang bagay, mga nabuong samahan, at masarap na sana mag lugar, magkasama sa Cebu, Palawan, at sa Baguio. Nagsimula na.